Yun, dito kami ngayon sa aming school. Yan. You know. Ito ang aming eskwelan sa Dotahan, St. Clair. Yan, papasok na ako. Kita nyo naman siguro ako. Pasok na ako ah. Dito na kami shop namin. Yo, man! What's up, man? Uy!
Yo,
Ito nga pala ang Dota physician namin, si Bautista. Sniper ng devil na. Putang inang yan. Uy! Si Dulo nga pala, pre.
Ay, para chick boy ng ano?
Chick boy nga pala ito ng Goliath. Si Long Mejia. Uy, pare ka.
Papalitan niya yun kasi.
Pero, uy, papakit pa eh, no? Aba, kumikindat pa. Dito lang kami. Dito nyo kami matatagpuan. Hanapin nyo lang kami.
Ano?
Girl! Ito nga pala may-ari ng cellphone, si Boy Sansan. O, di ba, Dota?
Tapos ka! Ang ina mo!
Erwin Ngipin, ang batang mandrugas.
Segundo yan!
Yan. Si Jake, namabakla sa kanto. Yan ang pinakagwapo dito.
Yan, namabakla.
Si Raymond, napagaling magdota. Sasakripisyo lahat.
Ay, dyan din sa
Santos. Santos. Wow.
Yan,
Kalyer, napagandang lalaki. Oh, come on. Si Miko, hindi pa natutulog. <laughs> Walang busy yan kundi magsimba. Ito yan si Ong. Wow! Gulat!
<laughs> At higit sa lahat, ang pinakamalakas,
Ano, bro?
si Jason! Nga pala may-ari ng shop namin. Nagbabantay. Gwapo, no? Wayap! Ito ang pinakahuli. Sariwang sariwa. Walang pagkakapang. Walang pagkatalo.
Ganda lalaki, bro.
<laughs> Anong butas?
Ako, walang butas yan.
Hindi na nagtatapos ang aking private place. Bye. Putang ina panis.